Paano po yung procedure sa pagbibigay ng reward? Ito ho ba, I would assume, ay sa mga tipster? Paano po natin malaman na yung binigyan ng reward ay kapitbahay lang pala ng isang operative at siya naman talaga ang nagtrabaho kaya natumbok niya yung isang, say, drug den? Papalabasin ko na lang ikaw ang tipster ko at mabibigyan ka ng milyones. So paano natin masiguro na hindi po nangyari yun sa P D E A? Hindi po ako namimilosa po, ano? Good sponsor.
Although, hindi pinapakita yung mukha, in-interview siya at ma- malalaman ng mga members ng board kung ito ay ah, drama-drama lamang or uh, uh, kuwan lang ito, ah, scripted yung ah, kanilang papel.
Yung hair follicle test, yes.
Hair follicle test is, meron tayo, sir?
Hanapan po natin ang budget yan na sana po magkaroon tayo ng ganong technology.
Ay, still being developed, eh, Your Honor.
Is there any uh, private hair follicle center here in Philippines?
Pag hair follicle testing daw, Your Honor, dinadala pa sa abroad. Doon pa tinitest yung ah, sample.
Uh, we do not have any hair follicle testing center.
Uh, right now, Your Honor, for the information of the body, uh, wala pang na-accredit ang D O H ng hair follicle uh, testing center o laboratory dito sa Pilipinas.
Senator Tulfo?
Thank you, Mister President. Good sponsor. Um, out of the uh, ninety-five dismissed, one hundred sixty-four suspended, four fined, one hundred three admonished from twenty eleven to twenty twenty-four, ilan po doon ang dahil sa drugs?
Uh, lahat, Your Honor, yung twenty-two, puro drug-related ito.
Lahat doon.
Oh, nag, uh, positive.
Napakarami. So, so suspended, one hundred sixty-four, positive sa drugs to.
Positive sa drugs.
So when you say suspended, so naibalik sila. And admonished, one hundred three.
Pag, uh, pag uh, drug-related, Your Honor, dismiss ka agad, tanggal. Hindi pwede yung suspension. Itong mga suspension na ito, mga minor administrative uh, uh, violation siguro, Your Honor.
Ah, okay.
Uh, kaya sila na-suspended.
Okay. So itong ninety-five ang dismissed, ah, ang uh, involved sa drug kasi ninety-five.
Yes, Your Honor.
Okay, at hindi na po sila naibalik.
Hindi na ibalik.
Okay, great. Now let's talk about the um, reward system, um, Mister President and good sponsor. Paano po yung procedure sa pagbibigay ng reward? Ito ho ba, I would assume, ay sa mga tipster?
Uh, Your Honor, uh, there are two kinds of uh, uh, reward system. One is for the tipster, yung informant, nagbigay ng impormasyon na nagpositive yung operations. At pangalawa, yung mga lawmen, yung mga operative mismo, A F P, P N P, P D E A, lahat uh, binibigyan.
Binibigyan ng monetary reward, Your Honor.
Mm-hmm. Okay. Kaya ko po natanong yan, so pa- paano po natin malaman na yung binigyan ng reward ay kapitbahay lang pala ng isang operative at siya naman talaga ang nagtrabaho kaya natumbok niya yung isang, say, drug den, and then after na matumbok niya, sabi niya, ah, para kumita ko rito kasi kung idideklara niya siyang nakita, eh bibigyan siya ng medalya versus kung sabihin niya may tipster siya, magkakaroon pa siya ng pera. So ang gagawin niya, tatawag siya ng kapitbahay niya o kainuman niya, pre, total, tatakbo naman yung mukha mo eh. Papalabasin ko na lang ikaw ang tipster ko at mabibigyan ka ng milyones. So paano natin masiguro na hindi po nangyari yun sa P D E A?
Your, Your Honor, uh, merong board po na nag-deliberate dito sa mga bibigyan ng uh, reward. Ah, hindi lang po ito, ang board is not co- purely composed of P D E A officers, but uh, merong taga-academ, merong taga-religious sector, may business sector. There are four uh, sectors uh, being represented here, Your Honor, aside from the law enforcement. Dalawa from the business daw, Your Honor. So sila po yung uh, nag uh, uh, bibet ng uh, kwan, uh, nagka-conduct ng vetting process doon sa mga tatanggap ng rewards, Your Honor. At kasama doon sa uh, pag uh, vetting is uh, to see to it na hindi ito hawsyaw na uh, tao, personality na ginamit lang ng pulis para ultimately yung reward mapupunta lang din sa pulis. Ah, mga civilian po ito, Your Honor. Hindi po makalusot yung mga diskarte ng mga law enforcement na gano'n, mag, ganon na scheme, Your Honor.
So ibig sabihin, uh, from the very start na dinedevelop ng uh, uh, kanilang informante yung isa pong pinaproject nilang, say, drug den, nakalista na po yung pangalan ng informante yon hanggang sa naging positive yung pag-raid at naging successful doon na ba sa drug den, uh, saka ibibigay yung reward dun sa informante yon dahil siya yung nasa listahan from the get-go mula sa umpisa hanggang sa naging successful yung pagkahuli o pagka-raid ng isang drug den na prinoject.
Not, not necessarily, Your Honor, yung pangalan niya mismo ah, makuha, no, malista. But uh, from the very start, uh, the fingerprint of that uh, tipster is uh, already being taken from him. Hanggang sa matapos, the same fingerprint pa rin yung uh, uh, ginagamit para pag-claim ng reward. Kasi mm, there are instances wherein informants, yung tip- tipsters, ayaw mag ayaw nila ma, ma mabulabog yung kanilang identity. So hanggang uh, uh, kuwan lang tayo, yung Right thumb, uh, thumb uh, fingerprint, Your Honor.
Okay, hindi po ako namimilosopo, ano, good sponsor, Mister President.
Yeah, but but the handler, of course, the handler, Your Honor, kilala niya yung tao, yung handler.
Kaya, kaya nga po, kaya nga po.
Aside from the fingerprint, personal identity niya, kilala ng uh, handler.
Kunyari, si, si Mario, isang P D E A agent, at meron po siya na-discover na isang ah, malaking bahay ng supplier, drugs. Alam niya niya na yon dahil ah, siyempre sa kanyang experience and all. And then sabi niya, maging successful ang pag-raid ko rito, ito ay magbubunga. So tatawag siya ng kanyang kapitbahay at ipapapingerprint niya para sabihin niya na kapag ito ay naging successful, ikaw ang sasabihin kong informante ko rito para kumita ka, hati tayo sa kita. Yun po ibig sabihin. So paano natin maiwasan na mangyari po yun na talagang legit yung informante, talagang nagbigay siya ng tamang impormasyon at hindi nakihati o nakikomisyon lamang yung P D E A agent.
Your, Your Honor, uh, during the deliberation of the rewards, ay uh, mahuhuli po yan dahil sa interview portion. In interview, although hindi pinapakita yung mukha, in-interview siya at ma- malalaman ng mga members ng board kung ito ay ah, drama-drama lamang or uh, uh, kuwan lang ito, ah, scripted yung ah, kanilang papel doon sa ah, drug bust na yon, Your Honor. Malalaman po, ah, Your Honor.
Okay. Thank you, Mister President. Good sponsor. Now, um, nais ko palang pasalamatan ng P D E A kung hindi ko pa kayo napasalamatan nung gumawa po ako ng surprise visit sa mga bus stations at uh, sumama po ang ilang op- P D E A uh, agents at nag-conduct ng drug testing at uh, isa nga doon naging positive. Now, doon po sa drug testing, ano po yung nahuli doon? Uh, is it shabu lamang? Kasama ba doon yung cocaine, marijuana?
Uh, Your Honor, uh, yung test kit daw, test kit na ginamit doon sa nirequest mo na testing ay uh, apat. Uh, shabu, marijuana, cocaine, ecstasy, Your Honor. Pwede daw magiging anim or pito pero mas mahal. Mahal yung test kit na yon kung uh, i-cover pa yung ibang ah, types of ah, drugs. Pero sa atin, yung pinaka pinaka prevalent prevalent ah, na drug abuse is ah, by ah, the use of ah, shabu, marijuana, cocaine and ah, ecstasy, Your Honor.
Okay.
Marijuana, cocaine, ecstasy, and
Isang kit lang, ma-determine lahat.
shabu.
Yes, Your Honor. Isang kit lang yun, pero uh, all those four substances can be can be uh, can be uh, tested and uh, can be found out kapag uh, ikaw ay positive doon sa apat na yan.
Ecstasy, kas- kasama po yung ecstasy.
Kasama, Your Honor, ecstasy.
Eh, paano po kung heroin addict po yung na-test?
Wala. Ah, hindi hindi kasama doon sa apat, di ba?
Hindi kasama.
Hindi kasama sa apat, Your Honor.
Paano kung P C P addict siya? Hindi rin kasama, lusot siya. Paano kung codeine and morphine addict siya? Lusot din siya.
Ah, pinoprofile daw, Your Honor, yung ida-drug test natin. Halimbawa, malaman sa kanyang background na yung kanyang involvement ay nandoon sa ganitong klaseng drug. So, yun ang gagamitin po na test kit.
Ah, mahirap po yung profiling.
Ah,
Kailangan po talaga yung scientific science. So siguro po, sabi niyo may kamahalan, baka pwede tayo mag-invest na yung seven panel coverage na doon sa lahat na nabanggit ko.
apa,
Especially kung ito po ay ah, mga taong may kaya sa buhay.
yes, Your Honor. And uh, even the follicle test uh, that you've been uh, advocating, Your Honor, is uh, hair follicle test is meron na tayo, sir?
Yung hair follicle test, yes. Hanapan po natin ang budget yan na sana po magkaroon tayo ng ganong technology.
Ay, still being developed, uh, Your Honor. Uh, development of hair follicle drug testing, uh, thirteen million. So they developed ito, Your Honor.
B, billion o million?
Million, million. thirteen million pesos.
Ah, mura lang.
Mura lang, Your Honor.
Sige po, go.
Development stage ba, Your Honor? Hindi pa natin alam. Baka later, may additional na gasto pa ito.
With the indulgence of uh, the Senator Tulfo, is there any uh, private hair follicle center here in Philippines?
Uh, right now, Your Honor, we have the high, high, high precision diagnostic laboratory. Pero pag hair follicle testing daw, Your Honor, dinadala pa sa abroad. Doon pa tinitest yung ah, sample.
So you will know the results by how many weeks or how many months?
Average uh, two weeks daw, Your Honor, yung hair follicle test.
Doon sa private.
Doon sa private.
Alright. So wala pa tayo sa ano no sa
Sir?
government agency wala wala tayong uh, we do not have any hair follicle testing center.
Uh, right now, Your Honor, for the information of the body, uh, wala pang na-accredit ang D O H ng hair follicle uh, testing center o uh, laboratory dito sa Pilipinas.
Alright.
So wala pa. Eh, magiging first pa itong dinedevelop ng P D E A pag ito ay naging successful.
Thank you. Senator Tulfo, thank you.
Thank you, Mister President.
Now, um, good sponsor, uh, dumako tayo dun sa mga dredging vessels. During my last hearing sa Public Services, uh, tinanong ko po yung D O T R and uh, even the Bureau of Immigration and uh, Coast Guard, pag may dumating na foreign vessels na gagawa ng dredging dito, sometimes from China, tinanong ko sila kung anong klaseng inspection ang ginagawa nila na para masiguro na walang droga maipapasok. So, sila daw ay umaakyat doon at uh, gu- gumagamit ng K nine. And then in-inspection po yung maleta. Wala ho bang presence ang P D E A doon para kapag halimbawa may naamoy yung aso na kahina-hinalang suspected drugs, uh, agad-agad ang P D E A ang gagawa ng confirmation because they're the agency na may capability makapagsabi na kung drugs ba yun o hindi. Hindi, hindi yung Coast Guard.
Right now, Your Honor, wala, wala daw talaga. Wala silang presensya doon sa nagbo-board sa <clears throat> vessel na nag-inspection. Purely custom.
Wala ho ba kayong balak na makipag-M O A sa D O T R para ma-involve po kayo sa pag-aakyat sa mga barko na gagawa ng dredging dito? And these vessels came from uh, countries na suspected uh, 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 source of drugs coming to our country.
We will uh, coordinate, Your Honor. Uh, sa ngayon, wala talaga. So, but uh, we are interested on that, uh, that uh, subject and, uh, and uh, we will coordinate with the O T R.
On a weekly basis kasi po, maraming dumarating dito ng mga vessels from other countries to do dredging at uh, malalaking barko po ito at marami po mga crew dito. So pwede pong isiksik yung mga supot-supot o sako-sakong drugs kung saan-saan yan, sa, sa engine, sa ilalim ng kama, o what have you. So kung may kasamang P D E A at uh, Coast Guard, magsanib puwersa, masiguro natin ninety-nine percent na pumapasok ay walang drogang karga, hindi makakalusot yung droga papasok ng bansa.
Yes, uh, Your Honor, it's uh, very possible uh, to happen, but uh, right now uh, we we are planning to coordinate with the kung anong agency yung nagko-control ng mga dredging uh, vessels na yan para makasama sila sa makasama ang P D E A sa boarding uh, party to conduct the inspection.
Okay. Last na lamang po, um, Mister President, good sponsor. May presence ho ba ang P D E A sa Bureau of Customs compound?
Yes, Your Honor.
Ano po yung um, ginagawa ng P D E A doon sa Bureau of Customs? Ano po yung kanilang mga duties and responsibilities sa loob po ng Customs compound?
Ang ginagawa niya?
Your, Your Honor, uh, the presence of P D E A can be is uh, can be observed in the the airport and the N A I A airport and the the M I C P. Uh, kasama po sila doon sa interdiction na team with the P N P, Coast Bureau of Customs, N I C A, and P D E A. Aviation Security of the P N P, Your Honor, uh, kasama po sila doon sa interdiction team para mag uh, uh,
Ah, yung dadaan sa yellow lane.
na dumarating.
Okay. Kasi sa Bureau of Customs, Your Honor, may tinatawag na X-ray. Okay. Ah, yung dadaan sa yellow lane and red lane, yun yung nafa-flag down na possible may problema. Especially kung ito ay galing sa mga bansa, itong ah, container na ito, na hotbed ng ah, drugs. So, dapat, ibig sabihin, nandun yung P D E A na randomly magbukas ng mga container at gumamit ng K nine para amuyin yung mga kargamentong yon. Yun po ba'y ginagawa na ng P D E A? At kapag ginagawa, eh bakit po nakalusot yung ano ba yung magnetic container na kilo-kilo, daan-daang kilong shabu? Meron.
Y- Your Honor, uh, pagdating kasi dyan daw sa uh, yung portion na yan, it's a purely uh, custom uh, customs area and uh, sila po ang uh, nasusunod dyan. Uh, the only thing that P D E A can do is uh, to be there once their uh, presence is uh, requ- requested by the customs. Hindi po sila na uh, on their own papasok doon sa custom zone at uh, maghahanap randomly ng uh, target, uh, Your Honor. Uh, kailangan talagang dadaan pa sila sa customs authorities for coordination purposes.
Exactly. So, wala bang balak ang P D E A na makipag-M O A ah, sa Department of Finance, the D B B and the Department of Finance, kasi yung Customs is under Department of Finance, para ah, maobliga yung mga taga Bureau of Customs, payagan po yung mga taga P D E A na magkaroon ng presence sa loob ng compound nila for the purpose of uh, looking out for drugs na possible na na-smuggle papasok ng bansa.
Uh, we will try to coordinate with the Department of Finance, Your Honor, if uh, it is uh, feasible. Uh, we will try, Your Honor. Uh, maganda po talaga yan. Maganda po talaga yan. Uh, kailangan talaga yung proactive approach pagdating dyan. Hindi yung nakatambay nga ang P D E A doon sa loob ng ng M I C P or sa loob ng N A I A, pero maghihintay lang kung kailan sila i, kailan itatap yung services nila by the Bureau of Customs. Dapat uh, on their own sana, kung pwede, meron silang information na narinig, na natanggap na itong particular uh, uh, container ba na ito, posible itong uh, may laman, eh dapat on their own, kaya na nila kaagad umaksyon. Pero as, as uh, said, Your Honor, we have to go through the uh, customs authorities. So, yung suggestion mo, Your Honor, uh, is being uh, considered uh, seriously by P D E A.
Thank you. Uh, last, last naman talaga, <laughs> good sponsor. forty-one point three percent of first-time drug users were between ages fifteen and nineteen. One in three students in the twelfth grade experienced using marijuana. Alam ho ba ito ng P D E A? At kung alam ng P D E A ito, ano pong ginagawa ng P D E A at meron ba kayong mga programa para ma-address to? Thank you.
Uh, Your Honor, uh, that data come, came from uh, uh, D D B, and uh, uh, the D D B is strengthening the preventive education, advocacy, civic awareness by strengthening the drug education program in the schools and the establishment of special drug uh, education centers at the community level for out-of-school youth.
Thank you, Mister President. Thank you, Mister President, the good sponsor. Thank you very much. Thank you, P D E A.
Thank you very much, Your Honor.
Thank you, Majority Leader.